Ayan, ayan, cheese.
Guys, alam ba ninyo kung ano ito? Ayan, oh. Magigisa tayo ng, wow. Magigisa tayo ng kabuti. Mushroom ng saging. Mushroom ng saging.
Bukas, Bek.
Ito yung mushroom ng saging. Dala kay Pareng William. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo, Pareng William, sa masarap na to. Yan lang pagluluto niyan. Ginisa-gisa lang. Gigisa-gisahin mo lang yan. Ayan, oh. Oh, mabango na yung bawang natin. Brown na. Yan. Oh, yan. Ang tunay. Yan, oh. Gigisa-gisahin mo lang yan. Halu-haluin mo lang. Ganyan lang ang paghalo. Ganyan lang ang pagluluto ng ano. Hawakan mo nga. Ayusin mo ang hawak. Kung maghawak ka, labo naman eh. Yan, ganyan-ganyan lang ang ano. Aking cameraman, minsan lamang makipaghawak eh. Ayan, oh. Lalagyan mo ng kaunting pampasarap. Hindi ko na ipapakita, hindi naman ako binibigyan nitong mga hindurupot na yan. Ay, paminta. Lagyan natin ng paminta. Ayan, paminta. Ha? Lagyan natin ng pampasarap. Pinalabo mo lang talaga. No? Madilim na nga eh. Pinadilim mo pa lalo. Yan, ganyan lang yan. Oh. Dali lang itong lutuin, guys. Ganyan lang. Tapos lalagyan natin ng kaunting asin. Kaunting asin lang. Yan, ganyan lang. Kaunting asin lang. Oh, tapos, lagyan natin ng kaunting tubig. Yan. Okay, pakuluin natin. Ayan. Nasaan takip niyan? Okay, ngayon po ay luto na yan. Nasaan takip niyan? O, pakuluin natin. Ito. Yan. Ilang percent? Ilang ano na? Tingnan mo yung ano. Ilan?
Bulok to.
Ayan. Na. Okay na. Ayan, o. Ito po. Marami pong salamat sa inyo. Nagluluto tayo ng mushroom ng saging, ng banana. Mushroom with banana. Yun.